Mga kausi, ayan, lalayas na naman tayo ngayong araw. Tingnan natin kung saan tayo makakapunta, saan tayo mag-uusisa. Hello, hello mga kausi! Kumusta, kumusta? Ayan, nandito tayo ngayon sa, uh, ano bang tawag dito? Lafort? Something like that. Nandito tayo ngayon sa Pier eight. Tawag dito ay Pier eight, isang, isang uh, kainan, seafood market. At ang, alam niyo ba mga kausi, ang may-ari ng uh, restaurant na ito ay isang Pilipino. Yep, isang Pilipino mga kausi ang may-ari nito na ginaya niya ang style sa dampa. Alam niyo yung dampa restaurant na titingin ka ng mga seafood and then ipapaluto mo sa kanila. Yan, ganun ang style ng restaurant ito. Turo-turo, turo mo lang yung gusto mo and then lulutuin nila. Ayan mga kausi, isang restaurant na pag-aari ng Pilipino. Kaya lang napakaraming tao ngayon, mukhang busy ang kanilang restaurant. So let's see, tignan natin kung ano makikita natin sa loob na pwede natin bilhin. Pero sa ngayon, ang gusto ko ay pritong isda. Mm-hmm. Tingin tayo ng pritong isda. Ako, ang haba ng linya. Pipila pa tayo. Tayo. Hindi uso dito ang social distancing mga kausi. Tingnan mo, dikit-dikit sila. Dito sa lugar namin mga kausi, nag-iisang tindahan ito ng Pilipino na style dampa. Kaya marami silang customer, especially mga Pilipino. Tsaka yung mga trabahador nila rito, yung iba Pilipino, yung cashier Pilipino, pero yung iba nagkakalislis sa mga isda, mga Mexican naman. Uh-huh. So, masyado silang busy, masyadong sikat ang kanilang tindahan. Seafood restaurant. Ang happy. So, ikot-ikot muna tayo mga Ka-U C. Ayan mga ka-U C, tingnan natin ang likod ng kanilang tindahan. So pagkatapos mo magpaluto, umorder at paluto, dito ka kakain mga ka-U C. Meron sila rito ng lamesa. Ay, sa tabing ilog. Ate, walang pandesal. <laughs> Wala ngayon. Wala silang pandesal. Tara. Walang pandesal ang ate. Lapit na, lapit na. Lapit na. Tiis-tiis para lang sa pritong isda. Malapit na, malapit na mga ka-U C. Malapit na talaga tayo. Konti na lang. Konting kembot na lang mga ka-U C. Malapit na tayo. Makabili ng isda. Konting-konting kembot na lang.
Okay, next.
Lapit na. Kuya, ito medyo maliit lang. Aha. Yan ba mas maliit? Pili mo ako na medyo maliit. Prito lang, kuya. Prito.
Prito may harina?
Oo, oh, kahit walang harina, pwede ba yon?
Kahit walang harina?
Oo, basta lag, kuya, dagdagan mo na asin. Yan lang. May pugita ba kayo?
Ha?
May pugita ba kayo?
Wala, ano, shrimp, calamari.
Calamari lang. Pusit lang, pusit.
Ito, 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 calamari.
Ay, ayoko niyan. Yun na lang, yun lang.
Wala, dito kayo kakain?
Hindi, to go. Tsaka kuya, ano, kala, uh, one pound lang nitong ano, scallop. Oo. Ang busy ng tindahan niyo, kuya.
Oo.
Grabe.
One pound lang ha. Okay. Huwag mo nang lutuin yung kuya, fresh lang yon. Hindi lulutuin yung scallop. fourteen, fourteen dollar kasi yung scallop pag hilaw. Pero kung papaluto mo, seventeen dollar. Ako na lang magluluto. Kaya ko naman magluto noon. Okay. Ah, kuya. Oh, sige. Mm-hmm. May number ako. Okay, salamat. Ayan mga ka-O C, naka-order na tayo ng pritong isda at scallop. Antayin na lang natin yung number eighty-three. eighty-three. Sana thirty-eight, pero eighty-three siya. Wait na lang natin. So, uh, bali mga ano yun, uh, dalaw, isang kilong two pounds kasi. No, mga isa't kalahating kilong pritong isda at saka kalahating kilong scallop, ang total natin ay nasa fifty-two dollar. Yon, di ba? Napakamura. Pritong isda lang at saka kalahating kilong scallop, fifty-two dollar. Almost, uh, two thousand five hundred na sa Pilipinas. Grabe, ganun kamahal. Pero okay lang, sulit lang naman, paminsan-minsan lang naman yun eh. Hindi naman everyday, di ba mga ka-O C? Enjoy, enjoy lang yung food, Filipino food. Medyo malayo kasi ito sa amin. Kaya minsan pag napapadaan kami dito, sadyang humihinto ako dito para bumili sa Filipino store na to. Kaya di baling gumastos ng ganon, okay lang. Kasi paminsan-minsan lang naman, hindi naman every week. Mas madalang pa sa every week. Malayo siya sa amin, mga siguro mga, uh, thirty minutes away ang tindahan ito sa amin. Mm-hmm. Ayan mga ka-O C. Wait lang natin yung ating pinirito. Tawagin yung ating number. Ayan, thirty minutes, malamig na yon bago tayo makauwi ng bahay. Diba? Meron silang tinda rito ng seashell. Ayan o.
Ay, ayaw. Sabi niya, bakit anong ginagawa ng babae na yun?
Oh, okay.
Sabi niya, ayaw nilang makuha na ng picture.
Grabe sila.
Yeah, ayan.
Ayan na mga kausi yung ating order. Pritong isda. Ayan. Okay, sarap yan. Ayan mga kausi, pauwi na tayo. Nakuha na natin ang ating order. Okay, pauwi na, pauwi na tayo mga kausi. Ayan, nakuha na natin. Mainit-init pa ang ating pritong isda. Ay, nako. Grabe, para ang dami pa mga taong parating dito. So, buti na lang. Ang sungit noon mga kausi. Bawal daw mag-take ng picture. Eh, hindi ko naman nahagip ang kanyang pagmumukha. Kaya ko pang hagipin ang kanyang pagmumukha, di ba mga kausi? Mga Meksikano talaga kung kay, kahit kailan napakareklamador. Kala mo naman mga artista. Grabe. <laughs> Ang kulit. Paalis na tayo, pauwi na tayo. Yun yung tindahan. Yan, sa tabing dagat sila. Diba? Ang ganda ng pwesto nila.